So what's up mga amigo, for today's video, so, meron lang kami pupuntahan ng aking asawa. So, kasama namin itong si Tuktok at si Tris. Ayan. Maggagala na naman si Tris. So, luluwas kami ng Manila. Meron lang kaming mga kailangan asikasuhin. So, stay tuned sa ating YouTube channel at tingnan nyo kung ano yung mangyayari sa ating biyahe. Kasama natin yan, ha, si Tris ulit, ha. Ayan. Dito na kami sa NLEX. Ayan si Tris. Tris. Ayan, ha. Enjoy na enjoy niya. Relax yan na kasama namin pag kami ay nagda-drive, bumabiyahe. Ayan, ganyan lang siya. Yan lang. Yan lang yan, ha. Oh. Hindi yan malikot sa sasakyan. Ngayon, sa likod ngayon si Tris. Kaya siya, lumipat siya doon. <laughs> Ayaw niya nakakandong sa kanyang mami. So, matagal-tagal din namin yan na hindi nakasama. Ngayon, kaya excited. Miss na miss niya bumiyahe, maglayas.
Okay na.
Kaya behave yan sa pagka kami bumabiyahe. Mga amigo, dito kami ngayon sa Petron, magpapakakarga kasi medyo malayo-layo mga aming pupuntahan. At ito naman si Tris. Tris, ito na miss niya eh, yung mga kasama kami sa biyahe. Ayan, ah. Saan ba tayo pupunta, Tris? Ha? Ayan. Ito. Diesel. Ayan. No, napakabaho rito ngayon, mga amigo. Umutot na naman tong si Tris. Napakabaho ng utot mo, Tris. Eh, baho-baho ng utot. <laughs> Grabe. Ututin na aso tong si Tris eh. Mga amigo eh. Ang baho. Alcohol na, pagka may alcohol. Ang baho-baho ng utot. Tris, kamusta ka na? Okay ka lang dyan? Upo ka lang dyan. Dyan ka lang, dyan ka lang. Dyan lang, dyan lang. Dyan ka lang. Upo dyan. Yan, upo ka lang. Ito na maganda dito kay Toktok. Napakalamig ng aircon kahit tanghaling tapat. Ayan. Kaya ito, hindi siya hingal na, no? Natural lang. Hinihingal siya dahil sa kulit niya. Sakay si Tris ni Toktok. Tayo ngayon sa may Timog.
Mga amigo, nandito tayo ngayon sa Fronte. Bumili ako ng complete set ng timing belt ng ating van, yung ating camper van na si Arriba. Ayun. Andun na yung ating complete set na, ayan po. Ayan. Complete set po. At yung mga tensioner bearing para pag ginamit natin yung ating camper van, yung ating van, eh, safe na safe kahit malayo. At tatanggalin na rin natin yung kanyang pagtulo ng langis. Dito mura dito ang pyesa ng pang Starex lang mga Korean. Yan yung mga Fronte dito sa Banawe. Ay, kasi sinabi niya dyan lang eh.
Andiyan pa siya?
Okay, dito tayo sa bahay. Bye natin na baba tayo. Amigo. Ayan na. Ah, Trix, baba na. Ayan. Ayan. Pasok na, pasok na, pasok, pasok. Ah. So, hindi na tayo, nakauwi na tayo. So, see you on my next video, mga amigo.